Ano po ba talaga nangyayari sa West Philippine Sea ngayon? Simulan natin sa July twelve, twenty sixteen.
Pakinggan natin ang pag-e-educate ni Gabe Pineda at nagsasabing West Philippine Sea, atin ito.
July twelve, twenty sixteen, the Arbitral Tribunal favored the Philippines on all of its submissions. Ibig sabihin po, lahat ng historical claims na sinasabi ng China, ang nine dash line, wala po siyang legal basis.
Medyo masalimuot ito kasi halatang hindi nabasa ni Gabe Pineda ang mismong arbitral ruling. Though ini-invalidate naman talaga ng arbitral ruling yung nine dash line na hindi naman ginamit ng China sa kahit anong legal claims nila, hindi ini-invalidate ng arbitral ruling ang lahat ng historical claim ng China. If you will read the two seventy-two ng arbitral ruling, sabi dito, because the tribunal considers the question of historic rights with respect to maritime areas to be entirely distinct from the historic right to the land, the tribunal considers it's opportune to note that certain claims remains unaffected by this decision. In particular, the tribunal emphasizes that nothing in this award should be understood to comment in any way on China's historic claim to the islands of the South China Sea. Nor does the tribunal considers that a claim of historic rights to living and non-living resources is not compatible with the convention limit China's ability to claim maritime zone in accordance with the convention on the basis of such island. In short, may mga claim daw na hindi affected nitong arbitral ruling na to. Ini-emphasize daw ng tribunal na wala sa award na to ang dapat intindihin na nagko-comment sa kahit ano pa mang China's historic claim sa island dyan sa South China Sea. At kung babasahin nyo ang mismong arbitral ruling at ang mismong UNCLOS ay marami pa kayong malalaman.
Po tayong tinatawag na Exclusive Economic Zone. And take note, hindi lang po ang Philippines at ang China ang involved dito sa maritime disputes natin. Kasama din po ang Brunei, Indonesia, Malaysia, Taiwan, and Vietnam. At ito pong tinatawag nating E E Z or Exclusive Economic Zone. Dito po tayo may karapatang mangisda, maghanap buhay at wala pong ibang bansa ang pwedeng manghimasok sa territory na to.
Sa part ng video na to, eh mukhang hindi naintindihan ni Gabe Pineda ang pagkakaiba ng Exclusive Economic Zone o E E Z at ang ating teritoryo. Sa article na to ay pinaliwanag ang pagkakaiba ng E E Z at ng territory. Ang Exclusive Economic Zone o E E Z ay isang area kung saan ang isang sovereign state ay may karapatan o jurisdiction sa resources lamang. Ito daw ay ibang-iba sa territorial waters na pwede nating tawaging teritoryo dahil sa dalawang rason.
While sa E E Z daw ay meron lamang tayong karapatan sa mga natural resources like fish, offshore oil at gas na tinatawag natin ang karapatan na to na sovereign rights, ang meron daw tayo sa territorial sea ay full jurisdiction sa lugar na yan. Ito ang tinatawag nating sovereignty. Pangalawa, ang maximum width daw ng territorial sea natin ay twelve nautical miles lamang from the nearest coastline, while ang E E Z naman ay two hundred nautical miles. So malinaw dito na magkaibang magkaiba ang E E Z at ang territory. Hindi mo pwedeng tawagin ang E E Z as a territory. While sinasabi ni Gabe Pineda na wala daw karapatan ang ibang bansa na manghimasok sa E E Z ng ibang bansa, sinasabi naman ng mismong UNCLOS na sa E E Z ng mga bansa ay may freedom of navigation and overflight ang iba pang bansa. Actually, pwede nga daw sila mag-lay ng submarine cables, pipelines, at pwede silang mag-practice ng iba pang internationally lawful uses of the sea related to these freedoms. It's really important for us to understand this. Importante na maintindihan natin kung alin nga ba sa West Philippine Sea ang atin at alin ang hindi. Importante na maintindihan natin kung alin ang mga karapatan natin at alin ang hindi. Dapat matanong natin sa mga nagsasabi na West Philippine Sea atin ito kung naiintindihan ba talaga nila kung alin ang atin at kung alin ang hindi. Kung alin ang sinasabi nilang totoo at alin ang kasinungalingan. Kasi sabi nga ni Gabe Pineda,
Sabi po sa Hosea four six, "My people perish because of lack of knowledge." Importante po na nalalaman natin itong mga issue na to dahil apektado ka at apektado ako. At kung patuloy po natin mapag-uusapan ito at magkakaroon lahat ng awareness about sa issue at sa topic na nangyayari ngayon, hopefully po makakatulong yun sa talakayan natin bilang bansa. Because no one wins in wars. Wala pong nananalo sa giyera, lahat po talo. And we cannot at all costs push for a war. Because we know that we're no match.
I agree. Para kung sakali in the future, kung hindi na natin maiiwasan ang mukha ng gera, ay mamamatay tayo para sa bansa at sa totoo nating karapatan at hindi dahil sa kakulangan natin ng kaalaman. Paulit-ulit kong sasabihin, napakasarap mag-alay ng buhay para sa bansa. Pero wag nyo naman ialay ang buhay namin, ang buhay ng mga sundalo, ang buhay ng mga bata. Dahil lamang sa maling desisyon at kakulangan ng impormasyon ng iba.